Asahan ang pagkawala ni LeBron James sa loob ng isa hanggang dalawang linggo matapos niyang magkaroon ng groin strain sa huling bahagi ng laban kontra Boston Celtics noong Sabado ng gabi. Sa kanilang one hundred eleven to one oh one na pagkatalo, lumabas si James sa laro matapos subukang depensahan ang layup ni Jaylen Brown. Matapos ang isang timeout na may six point four four seconds na titira sa orasan, dahan-dahan siyang naglakad papunta sa huddle bago tuluyang nagtungo sa locker room kasama ang mga trainer. Sa kabila ng kanyang injury, hindi namang mukhang lubos na nababahala si James. Ngunit hindi rin siya nagbigay ng eksaktong petsa kung kailan siya babalik. Hindi naman ako masyadong nag-aalala, ani ni James. Araw-araw ko itong susuriin at titignan kung gumaganda ang pakiramdam ko. Susundin ko ang mga tamang proseso para makabalik ako sa court. Naalala rin ni James ang kanyang groin injury noong two thousand eighteen sa kanyang unang season sa Los Angeles, kung saan napilitan siyang lumiban sa loob ng labimpitong laro. Napagdaanan ko na ito dati, kaya alam ko kung anong uri ng injury ito, dagdag niya. Ang magandang balita ayon kay James ay hindi kasing lala ng dati niyang injury ang kanyang nararamdaman ngayon. Maging si Luka Doncic ay nagbigay rin ng opinyon tungkol sa injury ni James. Kailangan niyang magpahinga at bigyan ng sapat na panahon para gumaling, sabi ni Doncic. Mahirap ang ganitong klaseng injury. Samantala, nananatiling kumpiyansa si James na kayang punan ng kanyang mga kakampi ang kanyang pagkawala. Napatid ang kanilang walong sunod na panalo matapos ang pagkatalo sa Celtics, kaya babawi ang Lakers upang manatili ang kanilang pwesto sa Western Conference standings. Sa kasalukuyan, may record na forty to twenty-two ang Lakers at bumagsak sila sa pangatlong pwesto sa likod ng Denver Nuggets. Mahirap ang paparating nilang schedule, kung saan ipagpapatuloy nila ang kanilang apat na sunod na road games kontra Brooklyn, Milwaukee at Denver. Muling maglalaro ang Lakers sa kanilang home court sa Marso sixteen kontra Phoenix bago harapin ang Milwaukee at Denver sa magkahiwalay na laban. Hindi mahalaga kung sino ang nasa lineup. Kailangan lang namin ipagpatuloy ang laro namin, pahayag ni James. Sanay na kami sa ganitong sitwasyon ngayong season, kaya hindi ito magiging dahilan para mawalan kami ng focus.